Gayunpaman, kudos pa rin ha, sa liderato ng Philippine National Police sa pangunguna ni P N P Chief Police General Rommel Francisco Marbil. Oho, dahil kung tutusin, Pebrero ito nangyari ha. Ma- tapos eh, Marso, Abril. Oh, eh, ma- mantakin ninyo. Mabilis na resolba itong ka- Bagamat sabi nga, hindi pa naman no case closed, but case solved. Yun no ang importante. At least oh, na, na nakita na, nasa kote na kung sino yung mga tinuturong utak dito. Ha? Eh, pagka ganyan no, mga kababayan, sabi nga, eh, ma- yung, yung, yung epektibo na pagresolba sa mga ganitong kaso, malaking bagay ho yan sapagkat uh, yung tiwala ng taong bayan eh maaani ng ating Philippine National Police. Pero yun kanina sa flag raising eh. Ah, matapos ho ang hatol ng bayan, balik sila sa regular nilang uh, obligasyon. Ang panatilihin ang peace and order at eh, sabi nga eh anina natin no, uh, yung yung uh, yung pagpapanatili sa kapayapaan, kaayusan ng bansa, paglaban sa krimen. Lalo na't uh, ang bayan natin eh bugbog na ho sa mga, sabi nga, yung mga kaso. Panahon naman ho. Ito na ang panahon sa ilalim ng bagong Pilipinas na maging ligtas ang ating mga kababayan. Kaya kudos sa pamunuan po ng Philippine National Police. Bababa si P N P Chief uh, Marbil ng nakataas ang noo dahil mission accomplished. No? O, kung sino man ang uh, i-aanunsyong ano, uh, P N P Chief, malaki-laki ang kanyang uh, susundan. No?